Hi guys! Good morning! Wow, excited po ako ngayong araw na to dahil kung nakikita nyo, pizza ang aming kakainin. So, ayan. So, plus, etong, ano, fruit shake to, di ba? Hindi mo to? Fruit shake. So, ito po ang Alolor's Fruit Shake. Makikita po yan sa Holy Cross. Yan. Sa tapat po ng seven eleven sa Holy Cross, Novaliches, San Bartolome, Novaliches, Quezon City. Yan. So, titikman na po namin tong mga fruit shakes. Tapos, ito pong pizza. Yan, kung nakikita nyo po. Ito po ang, <clears throat> naka-focus na ba ang ating pizza? So, ito po ang combo oil cheese with Wagyu crab stick and tomato egg rock. Yan. So, ayan yung egg rock. Yan yung crab stick. Tapos, meron din siyang Wagyu beef. Yan. Tapos, ang next po natin ay Ito po ang all cheese flavor with Wagyu beef. Yan, sobrang sarap ng mga itsura, guys. Excited na po kami. Tapos ito pong palabok. Ayan, ito pong palabok namin ay galing po yan sa Amber, Amber Palabok. Ang pinakamasarap na palabok ng Amber. So, ito, galing lang po ito sa handaan dahil, ay, nakalimutan natin pa.
Diba?
Itong shawaroti. Yan. So, yan. Tapos may mga mayonnaise and everything. Yan. Shawaroti ang tawag dyan. So, kain na tayo. Wala, wala na ako nakalimutan. Pero, so, ito kasi, ang in-order namin, watermelon. Tapos, bana, ano yun? Mango float.
Float. Ito yung float.
Ay, ito yung mango float. Ayan po. Tapos, ito po yung mango banana.
Banana.
Mango and banana fruit shake. So, ano gusto mo, anak? Ito, mango, banana, watermelon. Tsaka ito, mango float. So, ayan ang napili niya. So, ano gusto mo, nak?
Pizza.
Pizza. Ayan. Pizza po. Wait. So, titikman na po ni Lorenzo yung pizza. Pakifocus nga po dito, direct char. Ayan. So, nak. Mm-mm. Watermelon. Sarap. Sarap, anak. Nak, ano masasabi mo?
Sarap.
Wow! <laughs> Sige, eat lang. Kung ayaw mo na ito, akin na lang. Pero masarap din to. Sobra. Lasang barbecue. So, dito muna tayo sa palabok kasi mainit eh.
Yeah, excuse me.
Alam, hindi ko alam kung paano makakain. Kasi nakalagay dito. Habang mainit. Mm. So, hindi pa rin mawawala yung kalamansi namin na may patis. Mm. Sarap. Masarap talaga ng Amber. Mm. Mm. Sarap. Ito yung ma- ano, mango float yung nasa akin.
Ang ito, ano to eh, banana.
Tikman muna natin tong Wagyu. Ay, yung combo. Yung combo ni, ng... So, nakalimutan ko pala sabihin yung pinaka-page nitong pizza. Tsaka ito. Pinelli Wagyu Burger Station. So, ilalagay ko dyan sa screen. So, ang sausawan nito ay... Ano ba masarap na sausawan nito? Yung ating hot sauce. Ayan, may, nakahanda na po lahat ng sausawan namin, guys. Ayan. So, pero try ko muna dito sa may garlic. Mm. Uy. Kaninong garlic to? Sa kanila?
Hindi. Basta binila mo ng ano, chicken.
Mm.
Sarap.
Mm-mm.
Mm.
Mommy, ito yan.
Mm. Mm. Maanghang to ah. Mm, ito medyo ah.
Apo.
Mm.
Ah. Yan siya. Nasaan na?
Mm. Lagyan mo na dito, papaglalagyan ko siya. Sulit na sulit oh. one sixty lang, napakalaki.
Ano to?
Ang dami pang cheese. Ito, ito mo rin dito sa harap. Mm. Sarap. Mm, mm, mm.
Ano to?
Mm. Gutom kasi kami guys. Kaya ganito. Pasaway itong ano ah. Shawaroti. Tingnan ko muna ng walang ano. Ng walang sauce.
Ito pa.
Mm, kuha kayo.
Yan.
Hmm.
Mm-mm. Mm. Sarap. Mm, ang sarap. Mm-mm.
Sige. <clears throat> Mamaya ako. Sarap.
Sarap, sixty pesos. Ito oh. Cheesy na may mga veggies. Alam mo yung parang mga shawarma na ano. Hindi siya matamis. Mm. Ang sarap. Ang sarap na ito. Mm. Ang bigat to. Ah, sobrang bigat. Ang dami naman. Mm. Diba? Sarap na.
Ano ba naman yun sa loob?
Beef. Tapos, mga veg.
Pa.
Oh.
Mm. Ito na ako. Hindi natin ketchup.
Ito.
Mm. Very good ah. Tagalin ko itong beef. Mm. Mm. Sarap nito.
Ito naman, titikman ko. Tikman mo na to, hindi pa.
Mm, yun na yun ako. Oo, tas may crab stick. Ito. Sarap nito. Ay, may tumutulo. Rumble-rumble na itong ginagawa namin. Ay, tumutulo.
Hindi, ano mo, huwag mong patayo, islat mo.
Teka lang kasi yung ano, yung sauce.
Ganun mo. Ayan. Kaya. Hmm. Tapa na.
Mhm. Mhm. Mhm.
Grabe to. <clears throat> Sarap niya to. Ang dami niyang sauce sa loob. Mm-hmm.
Mm.
Woo! <laughs> Sa sobrang liit na mukha mo, anak, pero natatakpan ng water. <laughs> Ng fruit shake yung mukha mo, anak. Sarap nito. Itong shawarma roti. Ang sarap din. Ang sarap din ng, ang sarap lahat.
Mm.
Sarap. Sarap lahat. Ang sarap din ng fruit shake. Mm. Ito. Hindi ko pa pala titikman to. Nak, pizza pa? Pizza pa or busog ka na?
Isa pa.
Yes! Grabe to.
Yan.
Ketchup. Nilagyan ko lang ng beef. Ay, na ano. Tinanggal ko lang ng beef. Nahilig ka na rin sa ketchup, no? Ang galing, eh, no? Mm. May cheese kasi na matamis. So, parang yung mga natitikman mo, yung cheese na matamis. <clears throat> Hindi ba yung katulad sa Cyrus Pizza? Matamis yung cheese niya. Ito naman yung cheese niya, yung mozzarella talaga. Yun ang gamit niya.
Yan.
Mm-mm. Mozzarella. Siyempre. Hinahanap niya yung ano, yung tomato sauce. <laughs> Kasi di sanay siya. Sanay siya dun sa may tsura ng tomato sauce. Mmm!
Mm.
<laughs> Mmm! Mm, good.
Juice, juice, juice! Juice, oh, juice! Basti! Juice!
Sanay kasi siya dun sa itsura ng pizza na yung may ano, yung yung may red. Di ba pag kumakain tayo dun sa binibili natin sa Saint Francis?
Mm-mm. Basti, ah. Basti! Ah! Basti! Ah, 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 juice! Ah!
Wow! Candy!
Ah.
Mmm!
Mm.
Lahat ng tinapay niya. Legit talaga na ginawa. Mmm! Ang galing kumain ba ni Lorenzo? Itong shawa- shawarma roti na to. Na sobrang sarap. Mm.
Kunin mo na siya.
Hindi mo pala pwedeng kainin itong shawarma roti sa ano, sa public.
Hindi pwede kainin habang lalakad ka, no?
Hindi ka, hindi mo pwedeng kainin ito na naglalakad. Hmm? Malasapon yung mga sauce na yun, masarap. Hindi na. Ito na. Ay, ito pala. Ay, lagi. Kung ayaw mo na yun, okay lang.
Gusto pa ba nito?
Kaya mo na. O-order ka ulit yan, ah. Order tayo ulit pag gutom na gutom na. Pag hindi ayaw mag-dinner. Fruit shake. Fruiting fruity talaga. Hmm. Hmm. So, sogbu.
Oh. Next target is the
Hmm.
tilapia.
Mango float siguro to. Gusto banana? Gusto pa?
Sa akin, banana eh.
Hmm, ganun mo, yung buhok mo na ako. Para natutusok yung mata mo. Yan. Ano ba? Ano bang gagawin natin?
Tira ng tira. Oh. Yung palabok. Ubusin na to ha.
<laughs> One down na. Yung shawarma na ubos. Sarap pala nun. Hindi ako, hindi ko pa kasi natikman, nakakabusog. Tas, kasi syempre balance kasi may mga vegetables, eh, no?
Hmm, tapos yung tinapay niyan.
Ang kapal.
Mabigat yan, no? Mabigat sa tiyan yan. Busog ka talaga yan.
Busog to, busog na busog. So, eto na muna tayo. Ito may nangyari. Sa palabok muna tayo. Hmm. Ang sarap talaga ng ano, no? Palabok ng Amber.
Pero spaghetti, hindi ako masarapan. Ikaw ba? Yung spaghetti nila.
Dati, masarap ang spaghetti na dati. Hindi ko naman tinikman eh. Kaya ito may banana. Ang sarap nito. Kain tayo, guys. Kalamansi. Pero sa totoo lang, kung ito, itong palabok or ng Amber, itong palabok na ano, Amber or sa palabok ng Mang Inasal, syempre, ang pipiliin ko, ano, Mang Inasal. Sa akin, mang, wala pa rin tatalo sa Mang Inasal. Mm. Ikaw, ito ba? Malabang kasi yung lasa.
Yan. No?
Malabon na kasi na malabon eh. Ba't, ba't yung ano, yung sa Mang Inasal ba?
Hmm. Bacolod yun.
Oo nga pala no. Mm.
Bacolod style.
So guys, last subo ng palabok. So, ayan. Thank you sa Kenelli Wagyu Burger sa masarap na pagkain. Yan yung pizza nila. Sarap guys. Promise. one hundred sixty lang. Napakamura din tong fruit shake ni Alolor, Teacher Alolor. So, etong ano Kenelli's Wagyu Burger, dito po yan sa Sauyo. Tapos, ito naman po sa Holy Cross. Kasi lalagay ko rin po yung pinaka-page po nila. So, kain tayo, palabok. Mm.
No.
So, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye, guys.